Paa! Pa! Puro pa na lang, no? Dadagdagan ni Kuya Kalan. Isa pa.
Anong ong, ong, ong? Tignan nyo, nanggigigil. Sige, yun. Si Kuya na lang <laughs> gigilin mo. Nasa bunot. Yan po si Mama Beth, nagmamay na naman ng rose. Nasaan na? Yun. Bibili niya daw po si Owa Ma. Pareho po silang mahilig sa roses.
Ay, nako.
Oh, mainit siya. Tutulog pa yan. Yun na ata mga napili niya.
Mama Beth, bili tayo dan. Kenta. Bunga. Kita, oh. Kita.
Ah, yun na yung kanya. Nakailan na kaya siya?
Apat mo rito.
Apat na yung naisakay.
Dalawa lang.
Mangisan yata libo.
<laughs> Mura po kasi mga roses dito.
Lara.
Tag ano, tag, magkano dito roses?
100.
100 daw, malaki na. Sa Arayat kasi 120, maliit pa. Ito, halos galing Baguio po yung mga halaman nila. Baguio. Ay, maraming mga indoor plant doon, no? Tinatamad lang akong bumaba. <laughs> Tag 80 po. Tingnan yung lemon. 1,000 daw po yan. Pero pag, ano, <laughs> transplant mo sa lupa, namamatay.
Okay, ako si Juan.
Ulo, paa, tuhod, balikat, ulo, ulo, Asan yung ulo mo, kuya? Bakit napunta yung ulo sa baba? Dapat nasa taas. Okay, so yun ang gagawin natin. Never na never niyong gayahin si Kuya Clown dahil panggulo lang siya. So, tatlo lang dito ang first mananalo. Okay, so now galingan nyo. Ready? Raise your two hands at isa lang sa'yo. Okay. Itaas ang dalawang kamay. Pa... Wala pa. Pa... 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 Puro pa na lang, no? Dadagdagan ni Kuya Clown. Isa pa. Ready? Paa, tuhod, balik. Tuhod na kami. Anong ginagawa mo? O, yan, yan. Balikat. Balikat! Ulo! Paa! Tuhod! Balikat! Ulo! Kuya, anong pangalan mo?
Comedy One.
An, ilang taon?
7.
Nag-aaral? May asawa, wala? Wala. Okay, so sali ka next game, ha? Okay, upo ka lang dyan. Baka kasi bubunugin din kita mamaya, ha? Diyan ka lang, huwag kang alis. Okay, so may na-out ng isa. Okay, tatlo lang mananalo dito. So, raise your two hands. Ready?
Two.
Paa, tuhod, balikat, ulo. Oh, sorry. Sumama siya. Okay, so, sasama ka rin dito. Halika. Ayan. Sama ka rin dyan. Okay. Kuya, dito ka sa kabila, kuya. Hindi kita nakikita. Okay. Ready? So, itaas ang dalawang kamay. Okay. Paa, tuhod, balikat, ulo, balikat! Ba't bumababa yung puwet mo? Balikat, ulo, paa, paa. Ba, magaling. Okay, ganito na lang yung gagawin natin. So, medyo magaling na sila. So,
Oh, kunin niyo na. Sige, hindi ko na gagalawin. Ay! Wow! Oh, ano ba yan? Ang bagal kumuha. Sige, kumuha ka. Kumuha ka, Daddy! Daddy, kumuha ka! Daddy! Ayan, sa kabila, sa kabila. O, ayan po. O, ayan, kuha na. Oh. Oh. Huwag niyo lang isahan si Kuya Clown, ha? Huwag niyo lang
Tapos na ang birthday party. <laughs> Hindi ko na video kanina kasi maingay. Pero ipe-flex ko lang kasi yung backdrop dahil ang ganda. Pero ubos ng mga candy. Candy lang to. <laughs> Flex ko lang yung backdrop. Ang ganda. Ayan, oh. DIY. Meron pa naman. Sayang oh.
Hindi, masarap. Pastil yan?
Chocolate yung loob. Chocolate na cake.
Ah. Ah.
Hindi, naiwan sa bahay yun.
Oh, ang cute oh. Tapos ayan, yung backdrop, si Kunay po yung gumawa. Tapos, pinaint niya din po yan. Ayan si Elise. Si Kunay po nag-paint. Ang cute ito, binili na lang nila. Kina Erica to?
May ano lang kikita
Hindi, dito. Ah, ginawa niya to.
Marshmallow.
Ito mo isilid.
Tara na, uwi na tayo. Ito na lang. <laughs> Ito na yung akin na mine.
Manyaman lang yung sariling gawa di Karen.
Rowan!
Rowan. Rowan.
Tingnan si Chichi, kanina ang ganda. Ngayon mukhang ano. <laughs>
See, bye-bye.
Ang dungis na, ah.
Bye-bye.
Bye-bye po!
Bye-bye po. Binababay nila si Neneng.
Akin na lang yung baby na.
Bye-bye.
Ay, akin na lang.
Ayoko. <laughs>
Akin na lang?
Dito lang din po to sa San Isidro.
Ha? Nasa na si Ate Chichi.
San Isidro, Guagua. Uwi na rin po kami.
Rowan.
Saglit lang. Alas 4 po kami dumating or 4:30, tapos na time check 6:30. <laughs> Ayan, good morning po ulit. Pakita ko lang yung mga biniling roses ni Mama Beth. Ayan. Lahat ng rose dito kanya. Dahil ako di ako ano sa rose. Okay lang sa akin. Gusto ko naman pero ayoko lang yung amoy. <laughs> Pero may mabango atang rose, no? Amoyin ko nga. Ang cute, no? Oh, kay Uwa maata to. Mabango pala to. Mabango naman. May iba kasi na mabaho. O ito. Cute oh. Lalagay ko dun sa may powder room. Eto, mura na nito ngayon. Naalala ko dati, nagba-vlog na kami noon nung napunta kami ng Bulacan. Tapos may nag-ano lang, yung naglalako siya ng ganyan. Parang May ugat na siya. Ino-offer niya. Maliit lang. Mahal nun. Mahal niya rin binibenta eh. Kasi ito mahal nun. Ngayon, mura na lang. Nasa, magkano ba bili ko nito? 300 po ata. Nasa ganon. Uy, Natter! <laughs> Ay, yung batang mahilig sa tubig. <laughs> Nakatakas. 300. Tapos ito, ayan, maganda rin siya. Pero na-realize ko, parang dapat pala nag-vogis na lang ako dito, no? Kasi sa Guagua may nakita ako. Ano na siya? Marami na siyang color sa isang pot. Same price lang din naman po nito. <laughs> Tapos magtampo, no? Narinig nila ako. Gusto ko naman kayo, sabi ko lang. Sana. <laughs> Pwede naman palang singitan pa dito, oh. Diyan. Ito, ano to? Ang tawag doon, baliti. Baliti ba yon yung sa ano, dagat, Rizal?
Opo, baliti.
Baliti. Pero ito, yung dahon, hindi na kanya. Ano bang tawag dito? Picos ba yon? Basta ganun. Inan na lang dyan. Kailangan daw, pwede po itong indoor. Basta, sanayin ko daw siya na indoor na. Huwag ko na daw ilalagay sa arawan kasi hindi na siya pwede. Pero ito, dahil nasa indoor sila nung binili ko, pwede siyang indoor. Meron sila doon mas malaki na. Siguro malaki, malaki pa ata sa akin. Pang outdoor naman. Mura lang. Mura po yung halaman nila doon. Ay, <laughs> iwan niya daw ako. Kala mo naman makakalayo. Bike lang ang gamit. Naglinis po kasi dito. Sumali ka dun sa ano kahapon, dun sa birthday. Ang galing niyan. Hindi ko lang po na video lahat dahil late. Nauna po silang dumating sa amin doon. Hindi ko siya na video agad. Bakit may butas-butas? Ha?
Kasi po nung hinalo, may putik yung halo. Ngayon po nababaklas yung ano.
May putik. Nagpapatsi si Rizal. Oo nga no, ang dami no. Nagtatapal siya ngayon. Dami mo, butas-butas. Naglabasan na. Ayan, nililipat ko na niyan to sa loob. Nihintay ko lang, hindi ata nakita ni Nikki yung message.
Tsaka ni Rambo, nagpapababa po kami nung lupa na yung fertilizer para makapag-transplant. Ayan o, linis ng garahe namin ngayon. At si Natnat. May timba pa doon, para saan kaya yun? Hindi, alisin pa yung iba dyan. Hindi pa talagang ano. Ano yung timbang yun? May laman?
Pintura po.
Ah, sa likod na din yun. Gagamitin mo ba?
Mamaya po daw.
Ah, mamaya. Gagamitin mamaya. <laughs> Baka magalit sa akin mga to eh, dahil pinalis ko lahat. Ngayon, pagkukuha sila ng gamit dun sa storage. Kasi sabi ko, dito nakatambak lahat, yung mga fertilizer, mga ano, eh gagamitin lang naman yun. Baka hindi mo pa nga masabing once a month dahil sa may ano naman yun. Sa mga halaman, palay, ganun. No? Hindi naman weekly nag-fertilizer, tapos iba-ibang fertilizer pa ginagamit. May nakita kasi akong bogis kahapon. Gusto kong mag-mine. Kaso, mahal kasi pag nakaganon na. 3.5 daw. 3.5 hanggang 5. Ang madami ako nakitang ganun na mura, kaso malayo nga lang. Bandang ano, Ilocos. Itong talisay, ang ganda na. Ang bilis lang. Gumanda yung mga halaman nung <laughs> natali si Ponpon, <laughs> si Chuchay. Wala na kasing kaharutan si Shadog. Ayun o, nandyan si Shadog. O, si Junjun, wala yan. Hindi yan nakikialam ng mga halaman. Ay, <laughs> naglaro sila, pati si Nene. Rowan, dahan-dahan. Tuwang-tuwa talaga ako kay Rowan. Di siya nahihiya. Sabi nung clown daw, kinukwento lang siya nung kaibigan ko kasi nagulat din ako. Nandun yung ano, kaibigan ko, no, nasa birthday din. <laughs> Hindi niya, ako, sinurprise niya ako, hindi niya sinabing nandun siya. Kasi syempre, ano, magkakakilala na rin po kami. Sila, sina Erica, tsaka lagi naman nandun din, si Psyche. Si Psyche po yung nag-video kay Rowan, sinend niya lang sa akin.
Tawang-tawa daw sila kay Rowan, sabi daw nung clown, "Raise your two hands." Tinaas niya daw yung dalawang daliri niya. Sabi daw ano, 2 to o 2. <laughs> Saling pusa lang siya, hindi ata siya in-out agad kasi syempre pinagbibigyan dahil pinakamaliit. Nilubinil, Nel?
Go!
Mukhang meron na tayong lupa. Hinahanap daw ako ni Nikki. Ayun. Sana meron na siyang bitbit. <laughs> Inilipat ni Nikki sa likod. Doon na lang daw. Ito kasi, pwede mo namang pinturahan ng iba din kung gusto mong gumanda. May iba-ibang shape din. Pero okay na yan.
Sabado nga, pati na ng
No ka rin. Nasa bayan po kami. Oo, na <laughs> huli ka. Nakakita ng pangmasahe. Hindi, pakita ko lang to. Sabi ko, ang ganda. Lalagyan ng ano, indoor plants. Kaso mahinang klase, hindi naman, ano lang daw to, yung, ang tawag doon? Parang ano lang siya, yung pulbos. Parang pinatigas na, sabi ni Papa Yam, chalk. Pero sabi ko, ang ganda. Pwede ko siyang pagaya. Tsaka ito, ito. Gusto ko din to. Kaso yun, wala naman kaming karpintero. Wala si Tito. Kung nandiyan lang si Tito, ang bilis lang. Oh. Gusto ko kasi nalalagyan ng bag din. Ayan. Ang gaan nga.
Na?
Magaan. Tignan nyo naman, hawakan ko nga lang, parang matutumba. Oh, di ba? Hindi nga, ano lang yan, bubukbukin. Ay, hindi pala bukbuk. Basta yun, sabi ni Papa yan, mapupulbos daw yan. Magkano siya?
Ano yung paggawa?
Pero ano lang naman kasi, tignan nyo, 3.8. Kung palochina sana, ang ganda, no? Kaso sabi ko, limbawang bumili ng palochina, oh, tapos pinagawa mo, pupusta ako, hindi yan matatapos ng 1 week. Aabutin din ng magkano. Bibili ka na lang ng ano, magandang klase ng kahoy. Wag daw yung ganito, sabi ni Papa Yam. Pero kung gustong-gusto mo na, pwede naman.
Yun nga lang, huwag kang mag-expect na tatagal. Kaya nga eh, ito oh, ganda oh. Lalagyan ng bag.
Pakopya mo niya ang tata. Hindi, lalagyan na niya talaga bag.
Ano yung mga lati, yung mga lati eh.
Yung malati.
Ano yun, eh, masanting niya kasi
Alagay mo kayo ng bag-bag mo.
3-2. Pwede naman na siya sa 3-2. Kasi aabot naman ng ilan years bago masira. Ay, sorry, Kat, sorry.
Papakat mo na aking bunot siya ni kitang masanting yan.
Kaso, kita ng mga, ano, matutumba. <laughs> Naghanap lang po kami ng ano, kung saan-saan na kami nakarating. <laughs> Pang ano ni, pag sa palaro, sa birthday ni Rowan, yung pamimigay. Tsaka yung pandagdag sa loot bags. Nagutom po. Kain muna. Kasi grabe, nanginig yung laman ko dahil ganun ata pag nagpapadede. <laughs> Mabilis magutom. Uy, masarap po yung sisig. Ano, Bet?
Ano to?
Kinakain niya.
Ay, di ko kinakain yan.
Akin na lang. <laughs> Ata to eh. Tapos, ayan. Namili kami kasi ng mga papremyo. Yeah. Tapos, magbabalot pa yan. Uy, Naynay, nandito na po kami. Eto, masyadong malaki <laughs> dito. Alanganin din naman po siya dun sa sulok. So, papalitan ko po ito. Ito, labas ko na lang. Dito na muna din, pero dito siya sa, pwede na rin naman pala sa sulok kasi hindi naman siya direct na maaarawan. Morning, ano lang naman siya dito. Morning sunlight. Ay, ayun si Kuya Jun. Pag si Kuya Jun ang nasa taas, kinakabahan ako kasi ano siya, laglagin. <laughs> Tapos yung nilagay nilang painting, bumagsak po. Yung painting ni Nanay Christy na last binigay po. Bumagsak yung nasa kitchen, basag.
Pero grabeng gulat ko. Kasi syempre bumagsak dun sa baba. May tinamaan din na mga ibang gamit. Disaster. <laughs> Pero yun, na-order na rin po namin ng bagong salamin. Ayun si Ka-Farmer. Oh, nakatingin din. Tinry niya kasi itong cobra. Na cobra tawag nila. Dun sa ilaw na yon. Dito na po kami magbabalot-balot ng mga ano, ano ni Rowan. Ito yung loot bags. Ay, ito yung ano ni Rowan. Sabi ko pang Hot Wheels. Pero yung iba kasi pag sinabing parang cars yung team, ganun. Nasa, oh, mas sikat kasi si ano eh, ito yung movie na Cars. Ayan. Si McQueen. Ayan si Dodo. Ayan, si Mama Beth, meron pa daw siyang papremyo para sa mga matatanda. Magpapalaro daw po siya. Tingnan yung kanyang mga papremyo. Oh, map. <laughs> Dapat nanay ang makakuha nito. Tapos, ito, mga electric fan. Kettle. Sa mga bata, ito yung ano ko. Kasi, gusto ko yung mga pang-giveaway yung magagamit nila. Ito, ang ganda ng ano niya. Matigas yung plastic na makunat. Matibay. Ayun, oh. Iba-ibang ano naman, design. Tapos, meron din akong parang maliit na fan. Mini fan. Ah, ay, hindi. Order ko din yan.
Sorry po.
Hindi, okay lang. Tapos ito, in-order ko lang din online kasi ano yan eh, tawag, mamaya. Parang sa racing ano. Ay, inaaway yung baby ko. Mahilig daw po siyang mangurot. Ang likot niyan. Nay, Nay. Tignan niyo. <laughs> Tignan niyo, nangungurot talaga siya. Oh.
Pakiabutan mi pa talaga yun eh.
Ayun, ito yung kay Rowan. Oo, kakasya na yan. Nakaka, ano, ng mata. Flex ko lang tong aking nabiling, ano, Xiaomi MI na brand. Yes, baby ko. Oh, di ba? Pag nagta-travel kami ni Ka-Farmer, di na siya mahihirapang magbuhat-buhat. Oh, pang hand carry.
Mukha naman siyang matibay kasi ano naman yung brand niya, subok naman. MI, subok sa cellphone, ewan ko sa maleta. <laughs> Kasi mag-aano po kami ni Ka-Farmer. Mag si CDO. Tsaka Camiguin. Camiguin Island. Hi, Dodo! Ay, magbalot na tayo. Sayang ang time. <laughs> Tignan niyo si Naynay nandito na. Saan ka pupunta? Ha? Tinignan ko lang yun doon. Nandiyan ka na agad. Ah, gulong-gulong. Gulong-gulong ang baby ko. Ang likot na po niyan. Tignan niya. Tawagin ko dito. Tara, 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 lika. Bilis, lika dito. Dito ka kay mama. <laughs> Ano ko sa'yo, sabi niya. <laughs> Parang itlog. Ayan, in-stop na muna namin yung ginagawa namin doon kasi baka umuwi na si Nelnel. <laughs> Tingnan mo si Kat. May nakadikit pa sa... May na... Ay! Ang laki!
Matagal na!
Galing! Ayan po, nakabingwit ng hito ang hindi kumakain ng hito.
Ay, atin kumakadikit.
Kaya nga, sabi ko nga meron nga nakadikit, oh, plastic balloon. Eh, mag-vlog. Ang daming dugo.
Wala na yan. Yan na muna. Iuwi mo na yan.
Di man siya kumakain ng hito.
Kapatid niya.
Ayaw nga. Mama nga lang hito?
Oh.
Ba?
Ba, nung bibie me.
Ay, ne.
Bakit kami?
<laughs> Mama kang hito?
Oh. Nung bumie pa yan, madala ya pa kayo. Na, nung bumie pa yan, madala ya pa kayo.
Nueva Vizcaya?
Oo.
Pupunta ng Nueva Vizcaya si Kat. Saan banda yon? Isabela, no?
Opo ata.
Di pa ako napadpad banda doon. Sa parang kabilang, bago makarating ata ng Aurora, may paliko, no, pa Isabela. Sino yon? Ah, si Rizal.
Kung mabubuhay pa yan, dadalhin ko dun yan.
Mabubuhay naman yan. Matagal mamatay yung hito eh. Ayun, no? Hindi ba sahod day? Ay, hindi. Ano pa lang ah. Kakasahod pa lang. Ayun.
Lunes day pa lang. Ay,
Wow! Ay, mas malaki. Ay!
Ay,
Ay. Oh, yan. Naiinggit si Nelnel. Gusto niya din makahuli. Ay, saan pala yung nana ni, ano? Dahil umalis kami kanina. Si Nikki, na ano niya? Yung mga pina-transplant ko kanina.
Ano, galit, galit. Gusto pong dumede, pero nangangagat. <laughs> Nanggigigil lang siya.
Nilo?
Ayaw niya ng teether niya.
Ong, ong, ong.
Anong ong, ong, ong? Tignan niyo, nanggigigil. Sige, yun, si kuya na lang <laughs> gigilin mo. Nasa bunot. Ayan, oh, sige. Nasa bunutan si kuya. Oh, di ba? Gigil na gigil pa yan. Ayun, na ano yung buhok ni kuya? Oh, ang hilig niyang manggigil. Nangangagat lang siya. Hindi naman siya gutom. Tignan niyo. Dahil kumain na siya ng egg. Makalmot ka niya, kuya. Oh, galit na, galit. Ayoko. <laughs> Ah, bye-bye na muna tayo. Oh, bye-bye po, kabebe. Opo, bye-bye. Thank you for watching. Oh, ano, kakagatin mo sila. <laughs> God bless. <laughs> Mama, chup, chup. Oh, oh, oh. Ano? Ha? Bakit nangangagat bata? Ha? Bawal mangagat. Na. <laughs> Baba. Bye-bye po. Kiss daw, Dodo. Kiss. Ha?
No.
Ayaw mo kiss? Sige ka. Mahilig siyang maganon ngayon. Sige ka. Sige ka. Mahilig manakot. Sige ka. Ken.